Good morning, everyone. It's a Monday and holiday ngayon sa Ontario kung saan ang work. So, dito sa Quebec, hindi siya holiday today. So, ang tawag ng holiday doon is Family Day. So, since wala kaming work ni Fritz, andun na yung mga bata sa school at daycare. Andito kami sa grocery. May bibilhin lang kaming nakasale na itlog. Tsaka kukuha tayo ng uh, luya. Kasi paubos na yung luya ko sa bahay. So, gusto ko to, bet ko to.
Ba't mo pa puputulin?
Da- dalhin ko na lahat? O sige.
Dali mo na, <laughs> dali mo na lahat.
<laughs> Okay. So, ayan, hindi kami nag, hindi namin sinabi sa mga bata na wala kaming pasok kasi baka gustong mag-absent. Eh, exam week pa naman ni Kian. So, kaya ayun, hindi nila alam. Pero kukunin namin sila ng early. So, tara, samahan nyo kami bumili ng itlog. Ay, ito. Uh, blackberries. Nakasale siya, guys. one dollar and forty-seven cents na lang isang pack. So, kaya bibili ako. Let's go. Sarap nitong mani, oh. Uh, dry roasted. Yun pa itong nilaga? Hindi. Dinry lang, ano?
Oh, dry lang.
Pero, di tayo bibili, guys. Kasi tingnan nyo yung presyo. eight dollars. Huwag na lang akong magmani. <laughs> Tara, hanap tayo dito ng nakasale. Ito ngayon sa fish section. So guys, frozen lahat ng mga isda dito. Ito, oh. Sea bass. Ito, ano ba to? Salmon. Salmon. ten dollars lang isa. Pero malinis na lang.
No.
Kuha tayo? Gusto mo?
Ayoko ng salmon eh.
Ayaw mo? O, yan yung walang, walang ibang choices dito. Ito, tilapia. Tag ten dollars isang half. Ganyan yun lang yung isda. Pero wala tayong choice kasi gusto natin kumain ng isda. Ano? So, bibili tayo. Kahit frozen. Meron din ganito, oh. Ito. Tingnan niyo. Frozen octopus. So, yung kugita. Masarap to pampulutan. Kaso nga lang, tingnan niyo yung presyo. seventeen dollars. Magkano na ba yun? Mahal. So, no X. Ay, ito, nakasale. Nakasale ba? Ay, hindi. thirteen dollars din. Yung baboy. Baboy to, guys. Pork. Pork fillet. Yun lang, hanap-hanap muna ako dito ng kung anong nakasale. Pero sa flyer, itlog lang talaga yung nakasale. Pero hahanapin namin dito sa mga meat section kung may nakasale.
So guys, bibili kami nitong, ano ba to, chub mackerel. Parang, ewan ko, galunggong. Gusto namin kumain ng paksiw. So, bibili tayo ng isang pack. Marami ng laman, oh. Six dollars lang. Two.
Six dollars?
Six.
Five.
Five. Ewan ko.
Five dollars lang.
Five dollars. Two. Four. Six. Ito. So, okay na. Isang lutuan, diba? Tayo ng isa. Yun lang. Dito kami ngayon sa mga fillet. Ito yung mga karne nila, oh. Chicken breast. Chicken breast, nakapack na lahat. Okay lang din naman, twelve dollars. Okay lang ito mga price, love. Tapos may mga chicken wings. Dito, mga karneng baka. Hanggang pork doon. So, maghahanap ako ng, baka bibili ako ng breast. Kasi magluluto ako ng Alfredo pasta. Lalagyan natin ng chicken breast. Ito siguro. Yun lang mura. Hanapin natin yung mura, guys.
You know, nine dollars?
Ito, nine dollars, no? Okay na to. May dugo siya, love. Ayoko niya.
Yan, yung isa. Yung nasa ilalim, mami.
Ito. eleven siya.
Yung,
Yung nine lang. <laughs> Ito, pwede na siguro to.
okay.
Kuha tayo ng isa. Ano pa ba? Punta na tayo sa itlog. Hotdog. Doon na lang tayo sa Costco bibili ng hotdog. Ano?
No.
Kasi maramihan. Punta tayo sa next. Tapos dito guys, may section din na international section. So, may mga Chinese products, sometimes may mga Pil- Filipino, pero dito sa Gatineau, hindi masyadong, wala masyado sa international yung pang Pinoy kasi wala masyadong Pinoy nakatira rito. Doon sa, sa Ottawa, meron. So, ayun. Yan, nandito na tayo sa mga itlog. Itong bibilin ko ah. two ninety-seven per dozen. Bibili tayo. May limit ba? Walang limit. Bili tayo ng marami. So, one, two, three. Bili tayo ng apat siguro.
Four?
Four pala.
Yeah. Four.
Tama na ba yung apat? Limahin na natin. Animin mo na. <laughs> Hindi kaya, baka may limit dun sa cashier, ano?
Oh. I-check mo muna baka may basag sa loob.
Oo.
Large ang nakalagay pero maliliit siya, guys. That's okay. At least mura. Nakakuha na kami ng itlog. Anim na piraso yung kinuha ni Fritz. Patay kami kapag may limit sa cashier. Ngayon, naghahanap ako ng glutinous rice kasi gusto kong magluto ng puto maya. Puto maya, Bisay, Bisaya na food yun. Yung may...
Ito Maya ba tawag nun?
Oh, puto maya. Kasi may pair yun na chocolate eh.
Ah.
Oo, so gusto kong magluto eh yung sa bahay na glutinous rice, konti na lang. Kahapon ko pa gusto. Kaso nga lang, nagsusnow kahapon. So, hindi kami lumabas na ulit after church. Ngayon, nakalabas kami. Hahanapin natin dito kung meron. Kung wala, baka pumunta kami ng Asian store later. Let's go!
So, kailangan din namin ng asin, guys, kasi wala na kaming asin. Ito nga tayo.
Dito na tayo sa mga bigas-bigas. So, hanapin natin kung meron silang... Kasi sabi ng kaibigan ko, meron daw dito mas mura kaysa sa Asian. Glutinous rice. So, hanapin natin kung meron nga ba. Kasi maraming type ng bigas dito eh. Oh. Lentils na to eh. Nasaan kaya yun ano? I hope meron. Chickpeas. Ito, ano ba to? Corn flour. Semolina flour. I hope meron. Please lang, Lord. Ito, maraming bigas-bigas. Basmati. Basmati perfumed rice. Arborito. Super fino. Cedar yung brand nun, love. Nung nakita ko sa kanya. Patna rice? Ano yan?
Wala man diri mami.
Wala, no? Sayang.
So, wala silang glutinous rice dito, guys.
Wala. White rice lang ito eh.
White white rice lang.
Wala talagang glutinous. Too bad. Saan tayo makakahanap? Hanap na lang tayo siguro sa Asian later.
Dito ulit kami sa mga gulay. Kasi gusto niyang gumawa ng anong gagawin mo, love?
Um, green juice.
Green juice. Social, di ba?
So, kailangan natin ng celery.
Kailangan din natin ng celery. Sige, kuha ka ng isa.
Oh, celery.
Kasi pwede din naman yan sa fried rice.
Tapos, uh, cucumber. Yung mahal yung cucumber dito eh.
Hindi, two forty-nine.
Each?
Oo.
Mahal, di ba?
Mahal ba? Sige, hanap tayo. Baka okay lang.
Eh, ito, kailangan dito. Romaine. See? Romaine.
Kailangan, oh, may note siya, guys. Take note, may note siya.
Spinach, romaine, tsaka celery.
Okay. So, need mo ng romaine. So, ito na lang yung romaine nila. Each ba to? Ah. Pero parang may romaine. Wala bang romaine na? Meron tayong dung may kale. Kale na lang kaya yung eh. Kasi may kale tayo sa bahay, love.
Pwede ba yun, kale?
Oo. Yung nakikita ko sa mga vlog sa Instagram, kale yung ginagamit nila, hindi romaine. So, hindi na lang kami bibili ng romaine. Kasi may kale kami sa bahay. Mag, ang hirap pala mag-drive ng nakahawak ng phone. Yan yan yung itsura, guys. Oh. Need mo ng cucumber?
Spinach, cucumber.
Di, <clears throat>
Pwede, pwede ba ito? Pwede ba ito gamitin, guys?
ah, ito, spinach, love, oh. Ah, cucumber, one seventy-nine each lang.
So, palit na ilan, duha?
Isa lang. Kasi yung doon, two something na malaki, yun na lang siguro.
Yun na lang, di ba?
Ah, sige. Andyan, oh. Andyan nakahilera dyan. Oh. Ito, may post-Valentine sila, guys. three dollars. <laughs> three, three dollars na lang. Love, dapat ngayon mo lang ako binilhan. three dollars na lang ito, oh.
Two dollars lang yung bigay ko sa iyo eh.
<laughs> Ano?
Two dollars lang.
Walang hiya ka.
So, nakakuha na din ako ng ano, guys.
Cucumber. Spinach na lang.
So, spinach.
May nakita akong sayote. Bibili ako ng sayote, guys. Ah.
Ah, uh, mo tang violet, ang fruit ng violet, spinach lang.
Okay.
Ano isa?
Yeah, sayote. Dito, dalawa siguro, love. Dalawa ba yung niluluto ko? Ah. Dalawang.
Eh, saan isa?
Ewan ko kung saan siya dyan. Si Edo ba or si Yuka, sir? Parang,
Meron yung
ah, one ninety-nine. Ah, siguro. One dollar lang per pound. Meron silang, bu ano to? Coconut dito, oh. Ay, kapang magbabala. Ito, sure ko, si Edo ito. Ah.
Ito yung ano ba yan, love? Um, taro?
Taro?
Sarap din magbilo-bilo, no? Binignit. Magbinignit na lang ta. Kumpara sa puto.
Need pa ta og kuan. Need pa ta og ah, lemon.
Lemon. O sige, hanap kami ng lemon. May nakalimutan pa pala ako. Bibili ako nung uh, frozen na mixed vegetables dito. Ayan. Dito nga section. Ah, meron palang green peas lang lahat, love.
Oo.
Eh, gusto ko yung may carrots na. Ito. Ito yung hinahanap ko, guys. Yan.
No, carrots and beans?
Oo.
Oo.
Kasi pang fried rice, tapos pang giniling na din. Yan yung gusto ko. Wala bang mas mura? <laughs> three forty-nine yan. Eh, malalaki itong nasa baba eh. Tama na yan. Yan na. Tara, magbabayad na kami, guys. Tapos na kami, guys. Pauwi na kami kasi hindi pa kami nagbre-breakfast. Tapos later, baka punta kami sa Ottawa. After kumain. Yun lang, isang bag lang. Para tipid. Natagalan kami dun sa sayote. <laughs> Kasi hindi namin alam kung anong name. Hindi namin ma-search. Anyway, tinulungan din naman kami. Ay, Diyos ko. Gutom na ako. Hindi pa kami nakapagkape. Hindi pa nakapag-breakfast. Ay, hala, sorry. Mm. Hala. Sorry, love.
Ano?
Nagbang yung door. Ay, Diyos ko, yung mga mukha natin. Malamig ngayon, guys. It's minus...
It's like minus nine,
Feels like minus twenty?
nineteen.
Ah, minus nineteen. Pero maaraw. Pero yun nga lang, malamig. Buti na lang walang hangin. Kasi kapag maaraw, mahangin, Diyos ko, mag-seatbelt muna ako. Malapit lang to sa bahay.
Ay, oh, really na siya.
Ah, three minutes away lang. Three minutes away lang tong grocery na to sa bahay. Ang name is Super C. Super C Grocery. Ayan, oh. Nakikita nyo, Super C. So, iba din yung Maxi, iba din yung Walmart. Super C. So, yung apartment building namin napapalibutan ng mga <laughs> grocery store. So, malapit lang, accessible lang talaga. Yun nga lang, hindi ako nagda-drive. So, kailangan ko pa ding mag-antay kay Fritz para mag-grocery. Kasi passenger princess lang tayo. Passenger princess na walang kape.
<laughs> Dapat yung passenger princess may kape. <laughs> Eh, wala akong kape. So, passenger princess na walang kape. Ay, gutom na gutom na ako. Hindi kami, hindi ako makapagluto ng itlog kasi wala na kaming itlog. Naubusan kami. Dapat kahapon bibili kami. Eh, kaso yun nga, nag-snow storm, parang storm na yun eh. Kasi malakas, mahangin. Hindi na kami lumabas after church. So, ngayon na lang. Sa wakas, makakapagluto na rin ng itlog. So, yun na muna guys. Baka makapag-vlog ulit ako later. Bandang lunch. Kasi pupunta kami ng Ottawa. Isushow ko sa inyo. So, yun lang for this morning. Kasi gutom na gutom na ako. <laughs> Malapit na kasi kami, kami sa bahay. And kakain muna kami. So, thank you so much. See you later, guys.
Bye.
Bye.